Hi guys, magandang gabi sa inyong lahat. Nandito pa po kami ni Dana ngayon sa Mr. K. Para kami nag-overtime, hindi po kami nag-overtime kasi yung isang flower shop namin, flower man namin, gumawa pa siya ng flower. Hintay namin siya, kaya hindi po ako makapag-counting ng pera. Pero si Madam nagbigay sa amin ng hadiah. Nagbigay siya ng chocolate ng mga hadiah. Nagpagawa siya ng flower with money, tsaka ganito. Pero, hindi na po namin makuha na si Kashif. Umuwi na. Ang higit sa lahat, binigyan po kami ni Madam ng except chocolate. Siyempre, may hadiah din kami ni Dana. Ayan. Tatlo po kami, binigyan ni Madam ng hadiah. Ito, para daw po sa aming New Year souvenir. Pang New Year daw po to, di ba? I wish all coming New Year, all money coming, coming, coming. Thank you, thank you, Madam. At binigyan niya kami ng dollar. Dollar po siya, guys, hindi po siya yen. Ay, hindi po siya dirham, dollar po siya binigay ni Madam. Thank you, thank you for watching. Thank you for Madam. Bye.
Bye.